Ha? Tagasa ka? Mental ako, mental. <laughs> okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Okay na si ma'am. Ha? Okay na. Ma'am. Thank you. Dili, sakit, ma'am. Okay lang. Okay lang. Oh, halo. Ada apa, Eh. Tas, Mam. Plaster nak ada, Mam? Apa? Plaster nak Ra? Apa? Bos, selamat, Bos. na lang Sige ma'am. At tagaran. Tagaran sticker niya ma'am. Apo. Apo. Nakasakay na ba ka dati libre sa kay ma'am? Oo. Nakasakay na ba ka dati libre sa kay? Wala. Ay ma'o. Nakasakay ka, ma <laughs> <laughs> na <laughs> ma <-ho. laughs> jud ma Naka ka ma'am. Wala ganan na gyud pa ni ma'am. Sakay ko karon. Ma'o. At nanatika didto. Mo'o jud ma'am. ka ma'am no? Apo. Ah, di gyapon di gyapon ta magdungog. Wala ba sa music? Ah, naka-off siya? Oh, naka Ay, mao. Kay na kay naka Bluetooth man kay pwede ra mag magistorya. Siguro nag-on. Okay ra na, to iyon. Okay lang po. A ato sa iyon ma'am no? Ah, yes po. Oo, oh, para magdugong tad. Muuna nang iya. Sa SM ka nagtrabaho ma'am? Ha? Sa SM ka nagtrabaho? Dili. Ya, sa ano sa Metaskin. Ah, mao. Hmm. Ara. Dungu <tuk> kita kau nih mau mam? Ayah kau yes, ya. Yes, apa? Karena saja. <laughs> Lagi, dungu kayak kau makan konek. Apa ini idul gamai ang mike mam ma orang hinek di kau kayak kedungu. Ah, simp. ah kanak selamat kayak mam apa? Pero kaya pwede pa tamo hapit o no gano'ng parmasi. Oo, oh, pwede kayo, ma'am. <laughs> Gusto ko mga sa mga ate o palit o <laughs> oh, pwede <po ini> kayo. <laughs> Asa nga ano, ma'am? Mercury or sa? sa Amesco na lang ah, siguro Amesca. is open pa. Okay po. Sige po, thank you. Why, why, problema ma'am? Alah, nakalabay ba ng Ames ko? Wala pa no? Wala pa, wala pa sir. Asa ah, sa'yo yung ibig yung Ames ma'am? Sa so may bangkal. Ah, sa so may bangkal. Opo. Si, si Balampas ko, malipat ko ba? Napaman sa so, Matina noon ako ate. Ah, okay. Pero ako magun ingon sa iya ganina pauli nako. Ah, mao. <laughs> Mandagan kay jeep sa wala yung jeep. Oh, uh, mao jo. Dagan kay pasahero. Puno-puno. Padayon nang jogging dia para ma, Mao jo, ma'am. hinay lang ba no? Oo. oo. Basta di ay. Makaluyan lang. <laughs> Makaluyan lang. <laughs> Paabot ta tagkaluyan ni eh, ma'am. <laughs> <laughs> Kaduha naman ta kanagian ganina. <laughs> ay ma'o? <laughs> ako kay sige ba kung oh libre sa <laughs> may may ganin nasugatan tiga ba ing nante lang nakasakay mo ko jeep ganina na ano masakay yung tako jeep man di oh. pag di na ako ng kaduha matina man daw siya ay mao? oh. mm -mm. muto ko sa kung agi ito ko Oh, kini siya si naka-front seat oh, naka oh gi-invite na ako ni. Eh. Oh, so, dili siya. Well, dili siya. <laughs> di po na, di po siya mamaha di man ta. Lisod mo kayo mamo pataka ta pug sakay no. Oo, lisod ka kayo. Yung. Ay, Ay sa front seat naka-blue. Yes, ma'am, mga babae. Ah. Babae ba na siya? Oo. Ah, ah. Tawa di ay. Silingan ng may anak. Ay, kari. ma'o. <laughs> silingan ba may anak? Ah, ah, sa so Ican. Ay, ma'o. Ican Studio. Ah, silingan ng mo office.

Door to door pa jud sa rin. Dera ko paabot ma'am. Sige sige Apa, po. Guys, paabot na ni ma'am kay napay paliton gatas. Sugo sugo siya su su sayang. soon